Dahil merong siguro sa karamihan, medyo bad news ito, yung uh, uh, pagpapawalang sala ng Sandiganbayan uh, kay yung tinagurian na pork barrel queen na si uh, Janet Lim Napoles sa sixteen counts ng uh, graft cases.
Ay, oo. Mm. Hmm.
Ano po ang masabi ninyo? Isa ba itong dagok sa ating uh, hustisya, uh, Senator Risa?
Yes. Mismo, Sir Raymond, i- isang malakas na dagok. Yung araw pong iyon ay malungkot na araw para sa ating mga pagsusumikap ano po, para sa, ah, accountability at saka anti-graft and corruption nga po.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ah, isang insulto sa Filipino public na yung sentensya nila ay, ah, napalabnaw 'no, at hindi po talaga katumbas sa bigat ng, ah, graft at corruption na in-engineer nila 'no.
Mm-hmm.
At dahil lamang, ah, nagkulang o nagkamali ang prosekusyon sa paghain ng sapat na ebidensya. Sana po, ah, at sigurado ko naman sa panig namin sa Senado, hindi po ito makaka-discourage sa amin at sana hindi rin po ma-discourage yung ating lahat ng mga investigative at law enforcement, ah, agencies sa pagpapatuloy 'no, at pag-iigting pa sa ating mga investigasyon, sa ating mga exposés na, ah, magtatapon talaga ng isang nakakasilaw man o nakakabulag pero kinakailangang, ah, spotlight sa iba't ibang corruption ploys.
Yeah.
Eh, patuloy pong naghihirap, alam naman natin yan Sir Raymond, patuloy na naghihirap yung ating mga kababayan dahil sa pangungurakot, dahil sa pandarambong at hindi dapat na, ah, nabubusog yung mga appetite na yan na walang kabusugan ay dapat nga po ay ma-frustrate natin para ilagay sa wasto ang, ah, tamang paggamit ng, ah, pondo ng publiko.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Hindi lang ito pondo ng gobyerno, ito po'y galing sa buwis ng bawat mamamayan.
Mm.